Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlo patay, libo-libo ang lumikas dahil sa tensyon sa Maguindanao del Norte. Labi ng nawawalang crew ng lumubog na MT Terra Nova sa Bataan natagpuan na. Tuloy ang pasukan sa mga paaralang hindi napinsala ng bagyo ayon sa Department of Education.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Libo-libong residente ang lumikas habang tatlo na ang patay sa nangyaring tensyon sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Mahigit 800 pamilya na residente ng barangay Mompong, Badak, Kusyong at Linek ang napilitang lumikas sa kanilang mga tahanan sa takot na madamay sa pagitan ng away ng mga armadong grupo. Kasalukuyan pang inaalam ng mga otoridad ang punot dulo ng nangyaring karahasan sa apat na barangay ng bayan. Nanawagan naman si BARMM Business Council Chair Attorney Ronald Torres sa mga armadong grupo na resolbahin na ang gulo. Bukod sa mga apektadong sibilyan, apektado rin anya ang sektor ng negosyo at kabuhayan ng mga tao sa nabanggit na lugar. Natagpuan na ng Philippine Coast Guard o PCG ang katawan ng crew lula ng lumubog na capsized motor tanker MV Terra Nova sa Bataan. Dineploy rin ng PCG ang tatlong 44-meter multi-role response vessels para dagdagan ang patuloy na oil spill response sa Bataan. Nilinaw ni PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo na walang itinaas na public storm warning signal sa Bataan noong lumubog ang MV Terra Nova. Ibig sabihin, hindi nilabag ng barko ang regulasyon sa paglalayag sa gitna ng masamang panahon. Inaalam pa ng PCG ang sanhi ng paglubog. Tuloy ang pasukan sa July 29 sa mga paaralang hindi napinsala o may kaunting pinsala dahil sa Super Typhoon Carina at Habagat, saad ng Department of Education o DepEd. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, mapopostpone muna ang school opening sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng masamang panahon. Anya, hindi pipilitin ng kagawaran ang mga paaralang nasalanta at mahihirapan sa pagbubukas ng klase sa Lunes. Dagdag ng DepEd, 90 eskwelahan sa 9 na rehiyon ang nagtamo ng pinsala. 324 naman na mga paaralan sa 6 na rehiyon ang ginamit na evacuation centers. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.